Hello, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Pero syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para sa mga susunod pang update dito sa MU Dragon Adventure. So let's go. Pag-usapan natin ngayon kung gaano nga ba ka-importante magkaroon ng dummy na guild. So syempre dito guys, pag sa mga server nyo, pag lumabas na tong function guys, syempre kailangan nyong mamili kung saan kayo magre-register na faction, kung sa Wolf ba, sa Dragon, sa Falcon, o kaya sa ano dito sa Leo. So dito guys, no, syempre titignan nyo muna kung ano yung mga nakaregister dito. Ito Demigod Gas, kung ano yung mga nakaregister. Syempre may kasali na kayong ano, no, ibang server dito. So ayan. So dito sa Outcast Pudding, bali ito yung server ko no 209, yung One Piece saka yung Pudding nakasali dito sa Outcast. Kung titignan nyo dito sa leaderboard, yun yung mga ito ano yung mga malalakas. Ajin, yan sa yung tatlong, yung guhit-guhit na yon. Ito mga ano natin. Ito sa server namin, Jinx. Bali dito guys, kung di nyo mga ano guys, no, pag tumagal na yung server nyo guys, magiging isang guild na lang kayo guys. Kumbaga lahat ng karakter sa isang server, isang guild na lang. Mag-uusap-usap na lang kayo kung saan kayo pupunta dito. Dito kasi yung mga guild sa amin, yung mga main guild dyan, One Piece, Demigod, tapos itong Kalmado, Pudding. So ngayon guys, na napag-usapan namin sa Pudding kami magpa-function, no. Pero siyempre pag naka-first ka, mataas talaga yung bigay na reward. So ito guys, para makapasok yung ano, siyempre yung ibang mga dummy guild, yung mga ibang player din dito na may dummy guild, pinapasok nila yung faction nila. Ito yung ibang guild din naman, katulad nito, yung Kalmado, ayan, dito nila nilagay para may maipasok doon, may maipasok dito sa faction. Kasi ako, yung dummy ko na guild na Tempest, yan, dito ko sa Leo nilagay. Yan, para maging balance kasi yung iba kasi hindi makakapag-register ng guild pag masyadong malakas yung nakaregister na guild dito. Yan. So ayun nga guys, no. Siyempre, kung lalo na kung wala ka namang position sa guild, member ka lang, Mas maganda may dummy guild ka. Tapos, gawan mo ng guild yung dummy mo. Tapos, syempre siya yung leader doon. Ngayon, ikaw, magpapakick ka ngayon sa guild mo, sa current guild mo. Pwede ka magpakick doon para ma-maximize mo din yung loot sa guild, sa guild boss, no? 7:30 ng gabi saka 11:30 ng umaga, no, ang labas ng guild boss para ma-maximize nyo yung loot doon. So wala, sa madaling salita, wala kang kahati. Kung makukuha nyo lahat ng diamond doon, no, siguro sa isang boss na may 450 to 500 na diamond kung makukuha nyo lahat. Tapos syempre, pag ano na, pag magsi-sage na, pag tungtong ng alas 8 kasi sage na, kailangan mo nang magpa-kick dun sa dummy guild mo. Tapos pumasok ka na sa faction guild mo, kung saan kayo naka-register na faction. So dito guys, ang oras ay 7:30. So guild, ano na, no? Guild boss na. 11:30 na, no? Saan yung event? So yun, papasok na tayo dito, guild boss. Ayan, kung makikita nyo, walang umaatake, solo ko lang, no? So ngayon, lahat ng diamond sa mga loot dito, mga gem, mga jewel of bless, jewel of soul, solo ko lang na malulot. So kung matapos ko to lahat, malinis dito to 2,500 na diamond. So ganun lang, ganun din ka-importante guys na ano ka lang na <clears throat> merong ang dami guild na mapapasukan na makukuha mo tong guild boss. So huwag mo lang kalimutan yung oras na 11:30 ng tanghali saka 7:30 ng gabi ang labas na ito. So kung malakas ka na naman, kayang-kaya nyo na yan. Kayang-kaya nyo nang patayin yan. Siguro mga 5 minutes lang yan. Ayan. <clears throat> So ngayon lang guys na yung mga diamond, syempre kukunin natin yan. Yan. Ano na yan. Tas ito guys, natapos ko siguro to mga, hindi ko lang alam kung ilang minuto to. Hindi ko pa natansya eh. Pero kayang-kaya pag ano ka na, pag RB3, naka RB3 ka na, tas taas na yung BP mo, kayang-kaya mo na yung patayin lahat yan. Yung lahat ng boss na ikaw lang mag-isa, no. So tapos, gagawin nyo lang guys, pag natapos nyo na sa gabi, guys, <clears throat> Yung leader na dummy nyo dito sa guild na ginawa nyo, yun, i-kick nyo lang yung character nyo, yung main nyo, i-kick nyo lang, tapos pasok na kayo sa guild nyo. So ngayon guys, ito yung diamond natin, nasa 54,000, 54,000. Siguro guys, mga 56 natin to, no? 1,054,000 na yung diamond natin. Sayang din kasi yung 2.5 na malulot dito, 2.5 sa lahat. <clears throat> Diba? Kumbaga pwedeng, kumbaga bawi na agad kayo sa gagastusin nyo sa Kalima, no? Saka sa elemental Kalima. Bawi na agad kayo dun. Kaya, pero kung ano naman, kung may posisyon ka naman sa guild nyo, kaya, ano, captain ka, eh, siguro siyempre may ano yun, may sahod yun, no? Kahit hindi nyo na siguro gawin. Siguro sa mga member lang to, o kaya elite, siyempre papakick ka muna sa guild mo. Ako nakausap, nagchat-chat ako eh. Na kunyari pagkatapos, magchat-chat ako na pakick muna ako para doon ako dito ako magi-guild boss sa ano, sa dami na guild, no. Ayan yung mga diamond, di ba? 50, 50, 50 diamond yan, so marami. Makaka 400 ka, 5 to 500 yan. So nakakadalawang ano pa lang tayo. Ayan na. 459. Yan, siyempre, patay lang ulit tayo. So ganun lang guys, kaya ganun ka-importante. Siyempre sa function, minsan nag-uusap-usap siya sa ibang server. Ibang server na kasing kalaban nyo dun guys. <clears throat> May mga malalakas na talaga, mga <clears throat> mas matagal yung server sa inyo. Talagang iba nag-uusap-usap na isang function, isang server, kumbaga walang kalaban. Lahat makakakuha ng magandang loot kasi baga hindi kayo maglalaban-laban eh. So ayan guys, mapatay na natin itong pangatlong boss para makuha na natin yung loot dito. Ayan guys, kung may main kayo guys, mas maganda guys na talagang gumawa rin kayo ng dami, hindi lang sa function kundi dito talaga sa guild boss, no. Kasi kung magi-guild boss kayo sama-sama dun sa main na guild nyo na ano, lahat kayo laging online, eh, konti lang talaga yung malulot nyo, hindi nyo mamamax yung loot dito sa guild boss.
Okay, sa ako guys, siyempre kung malakas ka naman, spender, hindi mo naman kailangan ng diamond. Saka yung mga ano na yan, malulot na yan. Hindi talaga ginagawa yung ganito, no. Saka yung talagang may mga position sa guild. At saka siyempre guys, makukuha pa natin yung dito guys. Ayan, ito makukuha natin yan. Tapos pag pumasok tayo sa isang guild, makukuha din natin yung reward dito sa guild quest. Makukuha din doon sa ano, isa pang guild. Pero ito pag nakuha to, siguro mga apat na makukuha ko kadalasan dito eh. Yung dalawa di na makukuha. So sayang din yun, no? 800 din yan. Sa isang araw, makakakulot ka rin ng 800. So may naiwan pa dito. Ayan. Ayan, tapos na. So guys, nakakaano na ako, no? Nakaka-7 minuto na ako dito. Hindi pa matatapos yung 30 minutes. So ayun lang guys, siguro hanggang dito na lang yung video natin. Sana may naitulong ako lalo na sa mga ano, sa mga free to play na katulad ko, yung mga tip ko. So thanks for watching and goodbye.